Ano ang ibig sabihin po matapos? <laughs> Di kayo malipat doon? Ano ang ibig sabihin po matapos? <laughs> Di kayo malipat doon?
Hala, ang bilis. Ang ganda ng bahay pero hindi sila titira. Totoo bang wala talaga silang paki? Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Totoo pala na wala silang paki. Ang ganda ng bahay nila pero hindi sila titira. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa magkakapatid na mahiyain na sina Chris, Melissa at Bea. Maalala natin mga kalingap na ang tatlong magkapatid ay talagang sagad talaga ang kanilang pagkamahiyain at bakit? Dahil dati mga kalingap ay hindi sila nakikipag-usap at nahihiya talaga sila. Dahil dito nahihirapan si Kalingap Rab na makommunicate sila ng husto. At marami nga ang nagdududa na baka natatakot sila at may nanakot or may naranasan anya sila na hindi magandang pangyayari kaya nagkaganyan sila. Will bagay na wala naman po tayong kasiguraduhan kung totoo ba talaga na ganun ang nangyari. Nasabi yun ng mga viewers dahil sa iyon ang napapansin nila sa magkakapatid noon. Subalit ngayon ay tumatawa na sila at may improvement na mga kalingap. Kahit na hindi man masyado pero nakikita na natin sa kanila na may pagbabago na talaga simula nang sila ay nakapag-aral na. Ang matinding pagkatakot nila ay napag-alaman natin dati tungkol ito sa kanilang mga kaklase na binubuli sila. Madali kasi silang mabuli sa kanilang pinapakitang ugali mga kalingap dahil hindi sila nakipagkaibigan at hindi nakikipag-usap. Ang pambobuli ang pinakadahilan kung bakit sila nagkaganyan at nawala ng self-confident, at ngayon nakikita natin at salamat dahil unti-unti na silang nakaka-recover at nagkaroon na rin sila ng kaunting self-confident sa sarili. Makikita nga natin sa nakaraang episode ng magkapatid ay napaka-fresh na nilang tingnan, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Magkapatid na mahiyain hindi pala sila titira. At totoo bang wala silang paki? Yan ang ating makikita sa video.
Tumawa, naiinis ako sa inyo.
Oo. Alam niyo mga kalingap, huwag niyo po natin silang i-bash.
Tumawa.
Sila po ay sadyang ano lang talaga. Di nila mailabas yung kanilang tunay na nararamdaman. Kasi nga po nasanay sila nang sila lang yung magkakasama dito. Di ba?
Nilabas niyo.
Pero masaya sila. Oo nga, mas maganda kung mailabas niyo yan, no? Kung gusto niyo tumawa, tumawa kayo. Huwag kayong matakot sa amin.
Kung gusto niyong tumae, tumae din kayo. <laughs> Tumawa. Ah, tumawa ba?
Tumawa!
Tumawa ba? Kala ko si tumae, ilalabas kasi.
Tumawa nga. Ay, nako.
Ano ba yun? <laughs> Yeah, sige.
Oh, peace bomb nga tayo. Melissa. Oo, laki. Oo. Yun.
Oh.
Ano ngayon, ano, ano sabi ni Kuya Kuya Rab? Pag gusto niyang tumawa, tumawa.
Tumawa.
Pag gusto niyang tumawa.
Ang bahay. Sa bagong tahanan. Yun.
Ang ganda, ang ganda ng ang ganda na na yung bahay. Ano na?
Hashtag!
Tahanan!
Ayaw nga pala, may nagpapabigay pala. Bago pa makalimutan natin. Oh, Melissa. Paborito mo yung damit na yan, Melissa.
Mga disiotso yan, disiotso Paris yan. <laughs> Totoo, totoo, nagtawa ay. disiotso Paris yan, kaya din namin eh. Daming, dami rin naman.
Melissa, anong gusto mo sabihin sa Team Kalingap?
Thank you po.
Yeah.
Bakit? Bakit ka nagta-thank you?
Kasi may damit ka ng bago. <laughs>
Pira ka talaga, Beshi. Ikaw na nakagawa ng Beshi sa kanila. Ay, nako, Beshi. Ah, si ano naman, tanungin naman natin ito si Chris.
At tumawa pa sila, kakainin ko na ng lupa.
Ikaw, Chris, anong gusto mo sabihin?
Salamat po.
Ito. Kilala mo ako, Chris? Sino ako, Chris? Chris, sino ako?
Siguro.
Oh, makakatuwa.
Nanonood sila sa
Ito, kilala mo yan? Kilala mo yan? Ito? Po ba sila? Kasi yung sa vlog natin nakaraan, ang tingin ng iba, akala wala silang pakialam doon. Pero kami, ramdam naman namin na masaya sila. Talagang ganyan lang sila, di nila ma-express yung kanilang damdamin. Pero ikaw, Nay, pag wala kami, anong sinasabi nila sa'yo about dun sa bahay? Masaya po sila.
Ganda naman, sabi nila. Maganda daw.
kitang-kita sa mukha nila, sa saya, di ba? <laughs>
Ah, di ba?
Di ba masaya?
Kita.
Masayang masaya sila talaga. Halata naman, di ba? Di ba si Chris, oh, tawa na, mapapahiya ako. <laughs> Tawa na.
Ikaw talaga ang dapat nandito kasi...
Sabi nga po nila, matapos na muna sila dito pag-aral.
Mm.
Ah, para makatransfer din po, Nay.
Ay, huwag na kayo mag-
Ikaw, Nay, masaya ka ba? Excited ka na ba makalipat?
Oo.
Excited na.
Yan.
Anong ibig sabihin pa matapos? <laughs> Di kayo malipat doon?
Tapos
Ah, kaso malayo.
malipat doon.
Transfer na.
Ah, school year.
Transfer na lang kayo doon.
Pwede po yun.
Tatanungin ko yung anak ko.
Transfer na lang po kayo kaysa mag-tiis pa kayo dito. Di ba? Kasi nga may bagong bahay na kayo, tapos malipat pa kayo. I mean, ma-stay pa kayo dito.
Matagal na pati, kuya.
Oo man, matag-ulan na.
Tsaka ano po, mahirapan kayo kasi inaano na dun, mawawalan na po kayo ng daanan.
Daan.
Ano na pala yan? Uh, subdivision?
Naayos na po.
Division na.
Tanungin natin.